Gusto mo bang kumuha o mag-request ng panibagong P S A birth certificate kahit nasa bahay ka lang? Madali lang yan, hindi mo na kailangang pumunta pa sa mall o sa kahit anong opisina. At sa halagang tatlong daan at animnapung pesos may bagong P S A ka na. Tatlong bagay lang ang iyong kailangan: valid I D, na ipapakita sa rider sa pag-receive, Gmail account, at GCash, na mayroong cash balance, para sa pagbayad. Pumunta lang sa Google, at e-type ang P S A Helpline. Dito makikita mo ang kanilang ino-offer at presyo. Birth certificate, marriage certificate, death certificate at iba pa. E-click lang ang order para sa pagpapatuloy. E-click ang birth, pagkatapos ay continue. Dito naman, e-click mo kung para kanino yung kukunin mo. Para sa sarili mo, para sa anak mo o para sa magulang mo. Next, pili lang kayo kung mayroon kayong legal preceding tulad ng adoption, kung wala click none tapos continue. Sa part na to, fill upan mo lang yung form. Ito ay sa iyong sariling information. Then continue. Dito naman, yung information ng kukuhanan mo ng birth certificate. Kung para sa sarili mo, pangalan mo. Kung para naman sa anak mo, pangalan ng anak mo. Next ay yung delivery details, siguraduhin nyo lang yung tamang address ng bahay nyo para naman hindi maligaw yung magdi-deliver. At mahalaga ang yung cellphone number para makontak ka nila. Then continue. Dito naman, click nyo lang sa sumusunod kung para saan ang kukunin mong birth certificate. Then continue. Sa parting ibaba, may option kung ilang copy ang gusto mo, at makikita mo rin sa katapat niya yung presyo. Click mo lang siya. Sa step na to, ay ang paraan na ng ating pagbayad, click mo lang kung saan mo gusto. At dahil GCash ang pipiliin natin, click mo lang siya. And last, automatic na mapunta yung page sa GCash mo, at mag-login ka na, at e-type ang halaga ng nababayaran mo. Makakatanggap ka ng text at email mula sa kanila. At sa loob ng tatlong araw, ay nasa kamay mo na ang iyong request na P S A birth certificate. Salamat sa panonood. Kita-kita po ulit tayo sa susunod kong video. Maraming salamat.